Hello, madlang people! Good morning all! So, ayan, meron na naman akong i-share sa inyo mga tips, no? Mga tips na galing sa ating tindahan at gusto kong ma-share at gusto kong malaman na kung paano natin makabenta ng isang araw o isang gabi lang ng 25K sa isang araw o sa isang gabi. I-share, gusto kong i-share sa inyo guys para malaman ninyo mga tips, no, na ginawa ko dito sa aking tindahan kasi sa isang buong taon, isang beses lang ako nakakabenta ng 25K sa isang gabi or sa isang araw, ganyan. Ito, kita nyo ba itong ticket na ito? Kaya bumili ako ng ticket na ito sa Grand Alumni Homecoming. Ayan, 1,000 pesos ito guys. Ayan. Dati guys, yung nakaraang taon, yung first prize nila ay 25,000. Tapos ngayon ay naging 30K na. Ayan, 30K nga. Kaya bumili ako ng isang booklet. Tapos may free siya na isang ganito, free. Isang ganito is 100 pesos. Kaya bumili na ako ng 10. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Ayan yung free. Ayan. Tapos, isi-share ko na sa inyo kung paano ako nakabenta ng 25K sa isang gabi lang. Kasi pumupunta kami at nag-ano kami doon, nagpupuyat kami. <laughs> Habang ako ay nagpupuyat at nagbabantay na tawagin yung aking pangalan, syempre nagtitinda ako doon, naghahakot ako ng paninda doon sa may covered court kasi mabenta yung mga alak doon, mga chichirya, at mga soft drinks at kung ano-ano pa yung mabenta doon. Kaya nakakabenta rin ako kahit hindi ako manalo ng first prize, meron akong benta. Dati guys, nung nakaraang taon, nagtinda rin ako doon. Alam nyo ba kung magkano yung benta ko? 25K mahigit yung benta natin doon kasi naubos yung aking mga beer, mga alak at kung ano-ano pa, naubos talaga siya. Kahit nag-ano ako doon, inantok, napagod. O diba, hindi sayang yung aking effort na nagpuyat ako or nag-ano doon kasi nagbenta ako ng mga alak, mga chichirya. Yun yung aking idea na gusto i-share sa inyo mga kasari-sari store ko <laughs> dyan. Ayan, nagbenta ako, nagtayo ako ng tent doon, naglagay ng higaan at lagay ng mesa para pagtinda sa araw na iyon. Kaya ngayong darating na 26, ganun din yung gagawin ko. Baka makabenta ako kahit hindi ako manalo sa, ayan yung ticket na ito ay hindi tayo manalo. Meron tayong magiging benta, di ba? Na inaantay kung magkano ang ating magiging benta doon. Pero nung nakaraang taon, isang gabi lang yun guys, nakabenta talaga ako ng 25K sa isang gabi. O di ba hindi na masama yung aking pagpuyat doon at mag-aantay na mabunot yung aking pangalan kasi Sa benta ko pa lang is panalo na. <laughs> Di ba? Yan yung gusto kong i-share sa inyo, guys. Kaya ayan, nilalagyan ko na siya ng mga pangalan. At nagre-ready na rin ako, nag-i-stock na rin ako ng mga paninda, mga beer, mga chichirya, mga soft drinks. Ngayong malapit na, 26 na yun. Ayan. 26 na petsa para sa ating Grand Alumni Homecoming. At nagpaalam na rin ako doon sa host, kung sino yung host doon sa covered court. Nagpaalam na ako kung pwede magtinda doon para po ay magantay sa ating ticket. O, di ba? <laughs> Ang dami kong ticket na binili sa kanila para ako ay makapagtinda. Ganyan yung ginagawa ko taon-taon dito sa <laughs> amin para kami ay makabenta na rin at baka manalo, <laughs> di ba? It's a brilliant idea, mga kasari. So, yun ang gusto kong i-share sa inyo. Sa isang gabi, nakabenta talaga ako. Totoo talaga yun. Ngayon, baka makabenta ko ng 30K mahigit dahil yung grand prize nila is 30K, <laughs> di ba? Kahit hindi ako manalo ng paraffle ticket at makabenta ko ng 30K, hindi na masama yung aking pagpuyat doon. At habang nagtitinda kami, tapos wala pa namang masyadong nabili doon, ayan, nag-ano kami yung parang nakisali din sa mga sayaw-sayaw, nakipagsayaw, nakipagdiskuhan, o di ba? Pero hindi kami umiinom, guys, kasi paano yung ating tindahan pag makipagsabayan tayo, makipag-inuman doon sa ating mga kaano kabatch. Eh wala naman ako kabatch dito. <laughs> Yung asawa ko lang yung mga kabatch dito. Ako wala akong kabatch kasi doon sa Masbate yung aking mga kabatch doon. Kaya hindi ako nakipagsali sa ano, sa mga inuman na yan kasi nagtitinda nga ako sa doon sa covered court at napakaraming mga bumibili ng alak at saka soft drinks, chichirya at kung ano-ano pa. Yun lang yung mabenta doon talaga. Yun lang din yung hinahakot naming mga paninda doon sa covered court. So, ready na yung ating ticket, ready na rin yung ating mga paninda. Mga next day is mamimili pa ako ng mga beer para po sa ating pagtinda doon sa Grand Alumni. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, guys. Kung halimbawa merong mga ganyang mga okasyon sa inyo, gusto ko rin na magtinda rin kayo doon sa ano, kasi ay minsan, nung nakaraang taon guys, ako lang isa magtinda doon, kaya nakapagbenta talaga ako. Nakabenta talaga ako ng 25K mahigit yung benta ko doon dahil ako lang, solo ko doon <laughs> nagtinda sa covered court. Mayroong mga tindahan doon pero malayo. Yung ako talaga yung nakapwesto doon sa covered. <laughs> Kaya yung gusto ko i-share sa inyo pag mga ganyang okasyon, malapit lang sa inyo yung covered court. Tapos kami kasi may motor, merong maghahakot ng mga paninda doon sa covered court. So, kung malapit lang kayo sa covered court at kung gusto nyo rin magtinda, pwede kayong mag-rent ng tent.
At gawan nyo na lang ng paraan, maghakot din kayo ng mga mesa, mga paninda doon sa covered court para makabenta rin kayo sa isang gabi or isang araw ng 25K mahigit. Sayang din yung ating pagpuyat, no? Kung hindi man tayo mabunot sa ticket na ito, meron pa rin tayong benta kahit tayo ay nagpuyat. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, guys, kung paano ako nakabenta ng 25K mahigit sa isang gabi or isang <laughs> araw. Nagtinda lang po ako at nagpuyat dahil sa aking mga ticket na ito. Kaya ayan, magtinda na rin kayo kung may mga okasyon dyan sa inyo, may mga grand alumni or mga kung anong mga okasyon, ngayong Three Kings, ayan, magtinda kayo para makabenta rin kayo ng 25K mahigit, o, di ba? <laughs> So, yan lang po ang gusto kong ma-share sa inyo. Ang mga hindi pa nag-subscribe dyan sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga video na bagong i-upload. So, yan lang guys. Maraming salamat. Thank you so much. God bless you all. Bye!